Aries, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number ten, number fifteen at number twenty-four. Taurus, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-four, number thirty-one at number twenty. Gemini, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number seventeen, number twenty at number twenty-five. Cancer, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number seventeen, number forty-five at number eight. Leo, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-six, number thirty-two at number nineteen.
Virgo, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-four, number eight at number forty-two. Libra, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number sixteen at number twenty-eight at number thirty-four. Scorpio, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number forty at number thirteen. Sagittarius, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fifteen, number eight at number forty-six. Capricorn, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number eighteen, number twenty-seven at number thirty-six. Aquarius, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number eight at number forty.
Pisces, mga kulay ngayong araw ang maibibigay sa iyo ay katalinuhan sa gusto magawa at ang numero, pag nakakita ka ang senyales na okay ang mapupuntahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirty-six, number five at number twenty-nine.